Good morning po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. At ngayon ay gising tayo ng maaga dahil maaga nating uh, ipapastol yung ating mga itik. Time check, five thirty A M At ano pang hinihintay natin? Tara na, pupunta na tayo sa ating kulungan ng itik. Andito na po tayo mga boss sa ating kulungan ng itik. Pakakawalan na natin para mahatid na natin sa palayan. Good morning mga ibibis ko. Morning. Wala, wala na silang itlog ah. Hi Rod, good morning din Rod. Let's go, let's go, let's go. Wala na bang natira dyan? Let's go, let's go. Maaga tayo sa palayan ngayon. Dito mga boss, hanggang ngayon wala pang wala pang ulan eh. Kaya makikita nyo ma ngayon, makikita nyo yung palayan na biak-biak talaga. Pero ginagawan ko ng paraan na mayroong area na may tubig para hindi sila mahirapan. Alam na nila yan, saan papunta. Yan o. O diba mga boss? Sarap pag mayroon kang ganito, lalo na pag masipag mangitlog. O diba? Alam na nila yan kung saan papunta. Sige, lakad. Takot kasi sila sa aso mga boss. Ito yung sinasabi ko mga boss oh. Tingnan mo oh. Biak-biak talaga oh. Walang laman. Walang lamang tubig dito. Walang katubig-tubig. Pero sa gawin doon sa unahan, mayroon akong uh, nilagyan ng ano, pinapasukan ko ng tubig doon para hindi sila mahirapan uminom, maliligo. Oh, tingnan mo sila gaano kasi pag kumain ng mga palay oh, kahit walang ano, kahit walang tubig. At mayroon din pa, mayroon din pala akong saranggola mga boss. Tingnan natin kung makita ba. Hindi naman yata makita eh.
Malabo. Huwag na lang. Tayo. Cat! Hmm, ang dami kasing ano dito mga boss. Ang daming palay. Daming palay dito mga boss oh. Sumisibol na yung iba yun oh. Ang dami oh. Yun oh. Kaya tingnan mo naman sila oh kumakain. Yun oh. Sisipag nilang kumain. Uh, ano na lang. seventy pieces lang po ito lahat. At sampo lang yung lalaki. Marami itong lalaki kaya babawasan ko pa. Kung kahit walang ano, walang tubig. Ganun sila katakaw kumain ng palay. Tinigilan ko kasi yung feeds dahil ano na, ang mahal na feeds. Kaya gagawa na natin muna ng paraan. Papastol muna natin. May tubig naman sa gawin doon no, sa unahan. Saka mayroon palang ano mga boss. Mayroon palang tanim ng tiyuhin ko dito oh. Mais at saka ano, pakwan. Pakwan yun oh.
Pakwan og mais.
Mm. Yun oh. Pakwan. Dahil tagtuyot ngayon dito eh, ito lang naisip nilang natanim. Pakwan yan lahat. Yan oh. Saka mais dito sa kabila. Ayun. Sa may ano din sila eh, mga gulay-gulay. Kaya talagang maraming, pag masipag ka mga boss, maraming kang magagawa dito. Kahit ano magagawa mo dito. Malapit na sila sa may tubig mga boss. Ayan, panto, malapit na. Doon sa unahan may tubig na yun dyan. Ang dami dito mga boss oh. Sayang naman oh. Ayan oh. Tubig na lang ang kulang mga boss. Yun oh, ang dami eh. Daming butil na. Oh, dito na po tayo sa may tubig. Ayan sila oh. So dito eh may malapit na itong napupuno yung tubig dito eh. Ayan oh. Ayan oh, may tubig na dito. Kaya dito ko na sila ipapastol.
Dito ko na sila papastol mga boss dahil may tubig na dyan. Diyan ko pinapasukan ng tubig. So, nung nagustuhan nyo itong video na to mga boss, please subscribe po, share, or like. At hanggang dito na lang po. Salamat po ulit sa inyo sa mga walang sawang suporta sa aking mga videos ko. At salamat po ulit sa mga subscribers ko. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng buhay na may simpleng buhay, may simpleng pangarap. Salamat po. Bye-bye.